First day of school. Mga pangyayaring noong first day of school. Panoodin nyo hanggang dulo para inyong makita. Siyempre, unang-una sa lahat, pagpapakilala. Bilang introvert, ang pagpapakilala ay ang pinakaayaw kong gawin. Ah, ako nga po pala si Von Animation, fifteen years old. At hindi rin mawawala ang mga iba't ibang ugali ng ating mga guro. Maraming magbigay ng assignment, maraming pinapasa ulo, at take note, umpisa pa lang ng pasukan ito, pero meron ng recitation.
Oh, ito! Assignment!
Pero ang lahat ng ito ay ginagawa nila para mas sanay tayo at pagtungtong natin ng college ay hindi na tayo mahirapan. Kaya mag-aral kayo ng mabuti at sundin ang ating mga guro. Kung nagustuhan nyo ang video, mag-subscribe na kayo.
Oh, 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 oh.